Nabalot ng tensyon ang lugar ng Manila Harbor Center nang tumanggi ang pangasiwaan ng pantalan na i-turn over ang pangangasiwa nito sa lehitimong grupo ng mga negosyante. Ito ay base sa desisyong ibinaba ng Manila Regional Trial Court na isalin ang pangasiwaan ng naturang sentro nanalong locators. Si Noel Perfecto sa detalye.
Matapos ang magpalabas ng isang desisyon ng Manila Regional Trial Court, Branch twenty-four, na agarang isalin ng R two Builders Corporation ang control at management ng seventy-nine o pitungput siyam na ektarya ng Manila Harbor Center sa sektor ng mangangalakal o business locators na nagtatrabaho sa loob ng industrial park sa tapat ng Smoky Mountain. Agarang kumilos ang mga locators, defendants at opisyales ng Manila Harbor Center Industrial Park Association Incorporated patungo sa kontrobersyal na lugar sa Tondo, Manila. At para matiyak na maayos ang pagpasok ng mga otoridad mula sa Home Guarantee Corporation or H G C, C I D G Operatives, Court Sheriff at Manila Police District Station one Enforcers, kung saan nakiisa na rin ang Tri-Media para ma-document ang pagsali ng control at management ng R two Builders Incorporated sa mga nanalong grupo.
Sinasamahan natin yung sheriff sana na ma-serve na yung court order ng eh yun po eh para ma-turn over na po ang uh, property management ng common areas. Dito
You mentioned property management, pati operations.
Ah, uh, ito po, common areas lang po. Pero yung mga kumpanya sa loob, hindi kasama yon. Yung mga uh, common areas, roads, yung mga ganun po, ano, yung, alam mo na, yung sa facilities, tubig, parang sa, kumbaga sa subdivision eh, homeowners association.
Hindi naging madali ang pagpasok ng sheriff ng korte at ng representante ng H G C sa loob ng kontrobersyal na lugar dahil mahigpit ang atas ng mga kinaukulan ng R two Builders Incorporated, walang papapasokin sa loob, pati na rin ng mga mamahayag mula sa telebisyon, radyo at print. Papalapit pa lamang ang grupo ng mga locators, defendants at M H C I P A officials at media men, ipinasara agad ang dalawang malalaking gate ng Manila Harbor Center at nagpakita ng matatapang ng mukha ang mga puwersa ng Jaguar na nagpaatras sa mga walang kinatatakutan na mga mamahayag.
Ito po ay part ng project noon, na Smoky Mountain Project, so part ng uh, recovery ng exposure ng gobyerno dito, eh kailangan makuha din itong uh, common areas. Kasi part yan ng itinurn over.
Hanggang sa umalis ang grupo ng media ay medyo matensyon pa rin ang kapaligiran. Subalit, ng bandang kinahapunan, pinayagan na rin makapasok ang mga aangkin ng control at management kasama ng SWAT team ng M P D. Ngunit wala pa ring media. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.